Trending ngayon sa social media ang biglaang pag-uwi ni Eman Bacosa Pacquiao sa probinsya kasama ang pamilya niya. Mula sa viral KMJS appearance, sunod-sunod na TV guestings, at mga viral moments kasama si Jillian Ward, halos bawat galaw ni Eman ay sinusubaybayan ng publiko. Maraming fans ang nagulat nang biglang low-key siya at bumalik sa probinsya, na tila naglaan ng oras para sa sarili at sa pamilya. Kaya naman hindi maiwasang tanungin ng mga netizens, ano ba talaga ang dahilan ng biglaang pag-uwi ni Eman? Sa likod ng viral buzz at showbiz hype, malinaw na boxing at training ang pangunahing focus ni Eman. Bagamat mataas ang exposure niya sa media at social platforms, hindi niya tinitigil ang kanyang paghahanda para sa kanyang professional boxing career. Bilang bagong pro, alam niya na kailangan ng disiplina, tamang strategy, at maayos na conditioning upang maging competitive sa ring. Kaya kahit nasa probinsya, tuloy-tuloy ang kanyang training regimen. Mula sa footwork drills, mitts, running, speed, and endurance exercises, hanggang sa tamang diet at recovery. Bakit off-camp muna sa probinsya? Ang sagot ay simple. Mas tahimik at mas kontrolado ang environment. Dito nakakapag-focus siya ng walang distractions. Maayos ang kanyang strategy planning at mas structured ang diet at conditioning. Sa ganitong paraan, mas naiintindihan niya ang kanyang strengths at weaknesses at mas napaghahandaan niya ang mga susunod na laban. At ang probinsya rin ang nagbibigay ng sapat na pahinga para makapag-reset ang isip at katawan bago pumasok sa intense training camp. Marami rin ang nag-react sa social media, nag-comment na kahit napapansin sa showbiz, hindi nawawala ang puso ni Eman sa boxing. Halos lahat ng fans ay humahanga sa kanyang focus, dedication, at maturity sa pagbalanse ng career sa boxing at exposure sa showbiz. Hindi siya nadadala sa hype. Malinaw na ang priority niya ay discipline at preparation para sa kanyang next fight. Habang nasa probinsya, hindi nagpapabaya si Eman Bacosa Pacquiao sa kanyang training. Bagamat hindi siya nasa full camp environment, personal ang approach niya sa bawat drill. Tuloy-tuloy ang trabaho sa technique, footwork, combination punching, at conditioning. Kitang-kita sa mga post ng kanyang team na seryoso ang approach at hindi basta-basta iniwan ang grind kahit ilang araw lang sa probinsya. Ang off-camp period ay hindi nangangahulugang pahinga lang. SPHEP, ito ay pagkakataon para mas maayos ang planning at strategy. Mas naiintindihan ni Eman ang timing, distance management, at stamina building, mga bagay na critical sa isang professional boxer. Kasabay nito, binibigyan niya rin ng panahon ang pamilya na mahalaga rin para sa mental well-being at holistic development ng isang atleta. Sa social media, maraming fans ang nag-comment tungkol sa commitment niya. Sinabi nila na kahit may showbiz buzz at trending moments, malinaw ang dedikasyon niya sa boxing. Ang kanyang focus ay hindi naapektuhan ng hype, At higwa na nagbibigay inspirasyon sa kabataan na may passion sa sports at may pangarap na maabot ang international level. Marami rin ang nag-speculate tungkol sa posibleng susunod na laban ni Eman. Ayon sa mga sports analysts at fans, dahil sa off-camp training at focused approach, posibleng mas maayos ang preparation niya at mas mataas ang chance na makapag-perform ng mahusay sa ring. Ang pagbalik sa probinsya ay nagbigay rin ng pagkakataon para sa structured environment na kailangan niya para sa diet, recovery, at mental focus. Sa kabuuan, malinaw na ang priority ni Eman ay boxing over showbiz, ngunit hindi rin niya kinakalimutan ang mga opportunities sa media exposure. Ito ang nagpapakita ng maturity at professional mindset sa murang edad. Habang nakatuon sa grind, nananatili siyang grounded at nakikinig sa payo ng kanyang trainers, pamilya, and mentors, kabilang ang legacy ni Manny Pacquiao. Sa kabila ng hype, spotlight, at viral moments sa TV at social media, makikita ang pusong nananatiling nakatuon sa ring ni Eman Bacosa Pacquiao. Ang bawat araw sa probinsya ay structured: drills, sparring, conditioning, at recovery. Binibigyang diin niya na hindi sapat ang hype at exposure. Kailangan ang tamang discipline, focus, at commitment upang maabot ang kanyang full potential. Ang momentum mula sa showbiz ay ginagamit niya bilang motivation, ngunit hindi ito nakakaapekto sa kanyang training priorities. Sa pamamagitan ng off-camp period, mas naayos niya ang strategy, diet, at endurance. Ang kanyang commitment ay malinaw sa bawat post at update ng kanyang team na nagpapakita ng tuloy-tuloy na focus sa skill improvement at readiness para sa susunod na laban. Maraming fans ang nagpahayag ng suporta, encouraging words, at inspirasyon mula sa dedikasyon ni Eman. Sinabi nila na ang kabataan, kasikatan, at viral moments ay hindi dapat maging distraction. Sa halip, dapat itong maging fuel para mas lalo pang magsikap. Kitang-kita rin na ang pamilya ang nagbibigay ng grounding effect sa kanya, isang mahalagang aspeto sa mental well-being ng isang professional athlete. Ang legacy ng Pacquiao family ay nakikita sa puso at determinasyon ni Eman. Habang tinatanggap niya ang hype sa showbiz, malinaw na ang kanyang goal ay malinaw: maging successful boxer at sundin ang passion niya sa ring. Ang disiplina, structured training, at suporta ng pamilya at mentors ang susi sa kanyang potential, growth at long-term success. Sa kabuuan, ang biglaang pag-uwi sa probinsya ay hindi pag-iwas sa showbiz. Ito ay isang strategic move para sa career, preparation, at holistic development. Ang focus, grind, at commitment ni Eman ang nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang fans at young athletes sa buong bansa. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito tungkol kay Eman Bacosa Pacquiao, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga latest boxing news at viral showbiz updates. Click mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga bagong upload.